Guys, oh, may panibagong tricks na naman ako guys na ipapakita sa inyo. So itong jacket, isusuot ko na nakapabaliktad habang nakaharap ako sa inyo guys. So isusuot ko siya na nakapa, nakabaligtad. So yan. Tapos pagharap kong, tapos tatalikod ako. Tapos pagharap kong ganyan, itong jacket na nakabaligtad na nakasuot dito sa akin, ay nakasuot na siyang tama pagharap ko sa inyo mamaya. So guys, umpisan ko na guys. So pagharap, pagharap ko mamaya guys, sa, sa pag mag-iikot ako ulit guys, ay eksakto, eksakto ng nakasuot tong jacket. So guys, ito na guys. So <laughs> yan, di ba? <laughs> Astig no? So okay na naman tong naipakita kong tricks sa inyo guys, bagong tricks na naman. So sa susunod na ibang vlog na naman guys, para ibang tricks na naman ang ipapakita ko sa inyo. Okay.